Medyo na short dito si Andrea sa tira sa siyete. Uh, ulit panoorin daw natin kung ano ang gagawin niya dito.
Good morning everyone! Nagbabalik tayo sa paggawa ng ating video. At ayan, ngayon eh medyo messy yung aming place kasi maglilinis ako. Pero bago yun, mag magluluto muna tayo ng pangtanghalian natin. Okay? Balikan ko kayo later guys. Ranas niyo rin ba yung mawala ng gasul sa mga panahong hindi mo inaasahan? Ganito rin bang ginagawa niyo tuwing magsasalang kayo ng uling sa inyong kalan? Ako, pinapabaga ko muna bago lalagyan ng panibagong uling. At eto na nga, sinalang na natin ang ating sinigang. Pinakuluan muna natin ang ating karne hanggang siya ay lumambot. Then, unang hugas bigas yan ang ating sinabaw dyan. At ayan na nga, kumukulo-kulo na. Kaya nilagay ko yung sibuyas, kamatis. At ayan, ang first kulo niya. After ilagay yung mga panlahok. At kulong-kulo na. Ayan. Inilagay ko ang gulay. Pechay nga pala ang ating hinalo. At syempre, kailangan natin magsaing. So, ayan. Niluto natin siya sa uling din. Then, naglagay ng uling at ayan na nga, meron pa fireworks ang ating mahiwagang uling. As in, bagang-baga siya. Galit na galit. Ayan. Kasi gutom na daw. Ayan, nakasaing na tayo. Ready na para kumain. Then, syempre, pako, kailangan natin magpakulo ng tubig para makapagkape later. At dyan nagtatapos ang ating video for today. At thank you!